Nandito na ang Tesla Cybertruck sa Dubai. Malapit na rin sa Pilipinas. Magkano kaya ang price tag nito?
Cargo space and
Still on display. Wala pa to sa market. On display lang. Dito sa Dubai. Ito ang specs. Ayan. Snapshot nyo na lang yung specs. Kung matibay ah. Stainless yata. Ayan, laki ng wiper oh.
Mga gulong niya mabibigat to. Ayan. Comment nyo na lang sa baba kung anong size ng gulong na to. Teka, teka. Makikita natin yata. I-close up natin yung... Ayan, ayan. Nandun din sa specs. Ayan, disc brakes din. Laki ng mga shocks. Ayan o. Malaki ang bulto nitong Cybertruck na to. Ayan, ayan, ayan. Close up natin yung mga specs. Ayan, ayan. Ayan, nababasa niya? Ayan. Yung specs, ayan. Kung nabasa niyo yun, magaling kayo. Tignan natin yung interior. Ganda ng interior. Ayan o. Yung mga interior na.
God shape steering wheel. Unconventional. Unconventional.
Maganda yung interior niya. Parang siyang stainless or aluminum. Pero parang stainless siya, stainless steel. Ganda ng gulong eh. Ayan. Ilang studs siya? 1, 2, 4, 6, 6 studs. Silipin natin yung baba. Ayan na. Wala pang presyo dito sa Dubai. For display lang muna siya pero palagay ko maglalabas na rin sila dito. Bali-balita mga 10 daw ilalabas na nila dito. Ayan, may ano siya oh. Eto, pwede kang matulog dito. Paano siya isasara? Ah, yun. Ini-slide siya. Ayan oh. Ini-slide. Ayan. Ayan, may mga libre pa bag. Ayan. Para siyang stainless. Ito mga plastic siguro to. Oh, hard plastic.
Ayan. Ayan natin yung baba. Ayan. Normal lang yung baba. Pero malalaki yung mga ano niya. Ito tibay. Mukhang heavy duty. Ayan. Ano siya? Matte finish. Matte finish ba? Oo, matte finish. Tapos puti yung loob. Black and white yung loob. Ayan. Yung roof. Malinis yung loob niya. Oh. Linis tignan. Ay, yung baba, malinis din. Ano yung foundation na yan? Side mirror. Ayan. Yung hugis ng side mirror nila. Ayan, may mga camera siya. Oh. Ayan, oh. Mga camera. Ayan, pinagkakaguluhan siya. Cybertruck sa Dubai. Tesla. Ayan, tingnan nyo ng maayos. Comment nyo na lang sa baba. Comment nyo na lang sa baba. Magkano price tag nito eh. Ayaw pa nilang sabihin dito sa Dubai. Magkano price tag. Yun oh.